Tumataas ang tensyon ng Pilipinas at China sa South China Sea at pinangangambahan ng mga analyst na ito ang isa sa mga magiging susi ng pangatlong pandaigdigang digmaan. Ngunit i-rewind natin, ano nga ba ang mga limang pangyayari ngayong twenty twenty-three? Bakit tumaas ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa South China Sea? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Tumaas nga ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa South China Sea. At ito nga ang limang pangyayari ngayong twenty twenty-three kung bakit tumaas ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mula sa pag-flash ng laser hanggang sa mga banggaan at water cannons, naging isang taon ng mas maraming insidente sa lumalabas na alitan sa pagitan ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea, isa sa pinakamahalagang ruta ng kalakalan sa buong mundo at isang potensyal na pandaigdigang kahon ng kahoy. Ito rin ay ayon sa ulat ng Washington Post. Matapos ang isang banggaan noong weekend sa pagitan ng mga barkong Chino at Pilipino at ang paggamit ng water cannons ng labindalawang beses, kinondena ng Pilipinas noong Lunes ang tinatawag nitong seryosong pag-escalate ng agresyon ng China. Mayroong Mutual Defense Treaty ang Pilipinas sa Estados Unidos. Tunay na nagpapakita ito ng pagnanais sa kanilang bahagi na palakihin ang sitwasyon. Ito'y ayon kay Jonathan Malaya, tagapagsalita ng National Task Force ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi naman ni Gan Yu, tagapagsalita ng Coast Guard ng China, noong linggo na ang kanilang mga operasyon ay profesional, standard, lehitimo at legal. At ang banggaang iyon ay sadyang idinulot daw ng Pilipinas. Ang alitan ay bahagi ng magkasunod na pag-aangkin ng teritoryo ng China sa iba't ibang bansa sa paligid ng South China Sea. Kabilang na dito ang Indonesia, Malaysia at Vietnam. Minimilitar ng China ang isla sa lugar upang suportahan ang kanilang mga reklamo. Noong two thousand sixteen, isang international tribunal ng arbitration ay nagdesisyon sa pabor ng Pilipinas, isang desisyong iniwasan ng China. Narito ang limang pangyayari ngayong taon na naglalarawan ng patuloy na pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea. Noong Pebrero lamang, twenty twenty-three, ang China ay nag-flash ng laser. Ito isang military-grade laser sa isang barko ng Coast Guard ng Pilipinas na malapit sa Second Thomas Shoal at pansamantalang nagbulag-bulagan sa kanyang tripulasyon ayon sa kwento ng Pilipinas. Karaniwang itinuturing na mapanirang gawain ang isang laser attack dahil maaari itong sumunod sa pagsunod sa isang target. Nangyari ang insidente mga isang buwan pagkatapos ng iniuugma sa simula bilang isang matagumpay na pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Beijing.
Inuulat ng mga analyst ang pangyayari bilang isang pagbabago sa patakaran ng Pilipinas matapos ang mga taon ng mas tahimik na pag-approach. Inatasan mismo ng Pangulo ang embahada ng China, isang hindi pangkaraniwang kilos dahil karaniwang ang kagawaran ng ugnayang panlabas ang nag-ooversight sa gayong mga pagtatawag. At pagkatapos ng Pebrero, aktibong inidokumento ng Pilipinas at inilabas sa publiko ang mga aksyon ng China na nakakuha ng suporta mula sa ibang mga bansa. At nito lamang Marso at inulit pa ngayong Disyembre, ang China ay nag-swarm. Ang swarming o ang pagpapadala ng flotilla ng mga sasakyang pandagat upang mang-akit o mangbigla ng isang target ay isang sikat na galaw na ginagamit ng China upang ipakita ang kanilang presensya. Nagpapadala ang China ng isang kombinasyon ng Coast Guard, Navy at militia vessels upang paligiran ang isang lugar o hadlangan at putulin ang mga sasakyang target. Ang kanilang maritime militia ay isang puwersa ng mga sasakyang pangisda na nagtatrabaho sa tulong ng Estado. Isa sa unang mga swarm na naitala ngayong taon ay noong Marso nang magtipon ang mahigit na forty na sasakyang Chino sa paligid ng Thitu Island na kilala sa mga Pilipino bilang Pag-asa, kung saan matatagpuan ang isang civilian settlement. Noong December three, inilabas ng Philippine Coast Guard ang video ng one hundred thirty-five na sasakyang Chino na nag-swarm sa Whitsun Reef na kilala sa ating lokal bilang Julian Felipe. Ang swarming ay nasa core ng aggressive coercive behavior, sabi rin ito ni Victor Andres Manhit, presidente ng Manila-based think tank na Stratbase Albert del Rosario Institute. Ayon sa kanya, ang lahat ng iba pang aksyon ay napapabilang sa kanilang kakayahan na mag-swarm at mang-api ng kanilang target. Noong Agosto, ang China ay gumamit ng water cannons. Ang unang naitalang paggamit ng China ng water cannon laban sa isang barkong Pilipino ngayong taon ay nangyari nitong Agosto. Ang barko ay nagbibigay ng supply sa mga marina ng Pilipinas patungo sa Sierra Madre, isang pampang na ginawang outpost sa isang kinakalawang na barko na itinanim sa Second Thomas Shoal upang suportahan ang reklamo ng Pilipinas. Tinawagan ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Pilipinas ang isang emergency hotline na itinatag noong biyahe ni President Marcos sa Beijing. Pagkatapos itong nangyari ay hindi sumagot ang China sa anim na oras. Ito lamang ang pangalawang kilalang paggamit ng water cannon sa West Philippine Sea at mahalaga dahil ito'y naitala sa harap ng liwanag ng araw at may maraming views, sabi pa ni Jay Batongbacal, isang eksperto sa maritime noong Agosto. Sa panahong iyon, agad na itinanggi ng mga tagapagsalita ng pro-China ang pangyayari at sabi nila na ito raw ay hindi nakakamatay. Ang totoo, ang mataas na pressure ay potensyal na maaaring magpabagsak ng nasabing kahoy na barko, sabi ni Batongbacal. Ito'y tiyak na maaaring makapinsala sa mga tao, marahil ng masusi at maging fatality sa tamang kondisyon.
Noong Setyembre, ang Pilipinas ay tumutol sa floating barrier. Sa dalawang sunod-sunod na pangyayari noong Setyembre, inilabas ng Pilipinas ang footage ng malawakang pinsala sa Iroquois Reef, lokal na kilala bilang Rosul. Iniulat na ang pinsala ay dulot ng mas maaga na pang-swarm ng mga barkong milisya ng China sa lugar. Nanawagan si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ng environmental charges laban sa China at Arbitration Court, isang proposal na kasalukuyang ini-review ng pamahalaan. Sa sumunod na linggo, nilagyan nito ng putol na baras ang Scarborough Shoal, isa pang lugar sa West Philippine Sea na kinokontrol ng China at isang tradisyonal na pook ng pangisda na niyayakap ng China. At nitong Disyembre, ang China ay gumamit ng mga water cannons muli. Sa nakaraang linggo, nagsagawa ang Pilipinas ng dalawang misyon sa di makatarungan na lugar. Isang humanitarian mission upang magbigay ng mga kalakal sa mga mangisda malapit sa Scarborough Shoal at isang resupply mission sa outpost sa Second Thomas Shoal. At dahil dito, ginamit ng China ang water cannon ng walong beses sa mga sasakyang pandagat sa unang misyon at apat na beses sa resupply mission. Ang isang sasakyang pandagat ay kinakailangang ilusong pabalik matapos mabasag ang kanyang makina dahil sa pinsala ng water cannon. Seryosong nagbubuwis ng buhay ng kanyang tripulasyon, sabi ng Philippine Coast Guard. Isang iba pa ang sumunod ng pinsala sa kanyang mast at isa pa ang binangga. Ayon sa Philippine Coast Guard, na naharas ito ng kabuuang thirteen na mga sasakyang Coast Guard at milisya ng China. Natuklasan din ang mahigit na forty-eight na mga sasakyang Chino sa lugar, ang pinakamaraming bilang ng mga puwersang pandagat na naitala sa mga nakaraang resupply mission na ayon din kay J. Tarriela. Noong Lunes, matapos ang pagtaas ng panggigipit, sinabi ng opisyal ng Pilipinas na kanilang tinitingnan ang posibilidad na baguhin ang estratehiya ng bansa, ngunit tumanggi sila na magbigay ng mga detalye. At ito pa, ang isang thirty na barkong sibilyang convoy noong weekend ay naabala rin matapos harangin ng China, sabi rin ito ng mga nag-organisa. Ang mga donasyon na layon para sa mga sundalo ay binigay sa mga otoridad at bumalik ang voluntaryong barko sa base dahil sa mga dahilan ng seguridad. Na kung ating mapapansin, ito ang mga nangyari sa kabuuang twenty twenty-three na tumitindi nga ang tensyon ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea. At ngayon nagkakaroon ng mas malalakas na alyansa ang Pilipinas kontra sa China, na ang ating bansa ay nakikipag-alyansa ng matindi sa Japan, Australia, South Korea, Taiwan at maging ng United States of America. Isama pa dito ang Canada na talaga namang makikita natin na hindi lang naman nag-iisa rin ang China dahil tinutulungan ito ng Russia at North Korea na kung ating makikita at mapapansin, magiging mas matindi ang labanan ng Pilipinas sa China kung hindi mareresolve ang dispute ng teritoryo dito sa West Philippine Sea.
Jeremias twenty-nine verse eleven. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga plano magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kaibigan, ang plano ng ating Panginoong Diyos ay punong-puno ng pag-asa. Kaya naman, tayo ay manampalataya sa Kanya dahil siya lamang ang nakakaalam kung ano ang mas mabuti sa bawat isa. Ipanalangin natin ang ating bansa, maging ang ating mga karatig na bansa na nawa ay magkaroon ng kapayapaan sa ating rehiyon. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil ginagabayan po ninyo ang inyong bayan. Tulungan kami, Panginoon, na naway manampalataya parati sa inyo at nawa magkaroon ng pagkakaisa ang inyong mga anak na nananampalataya sa inyo, na manalangin na mawala, Panginoon, ang tumitinding tensyon sa pagitan ng aming bansa at ng China. Nawa, Panginoon, ay i-grant po ninyo ang kapayapaan sa aming puso mula ngayon at magpakailan paman. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samo't hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.